Good news para sa mga naghahanap ng trabaho abroad. Aabot sa isang daang slots ang binuksan ng D M W para sa mga Pilipinong nais maging caregiver sa South Korea. Si Noel Talacay sa detalye.
Janet Rese Riahana sa isang kumpanya dito sa bansa dahil kinakapos pa rin, naiisip niya ngayong mangibang bansa na lang.
Para po makatulong po sa pamilya ko po.
Simple lang naman ang pangarap niya, guminhawa ang buhay ng kanyang mga magulang.
Mag-ipon po ako, tapos after ano, makapag-ipon, magpapadala sa pamilya sa Mindanao.
May magandang balita ang Department of Migrant Workers sa mga tulad ni Riahana dahil bukas na ang one hundred slots ng caregiver job sa South Korea.
Dapat po ay mga kababaihan na aplikanteng merong edad twenty-four hanggang thirty-eight. Uh, may valid na national, national certificate two o N C two sa caregiving, may uh, E P, E P S C B T computer-based test na uh, proficiency. Uh, nakapasa sila dapat doon. At uh, yun, wala po silang color blindness, wala rin po silang criminal record at saka, uh, na, at saka mga communicable diseases.
Ito ang kauna-unahang alok na trabaho ng ahensya sa ilalim ng kanilang Employment Permit System na bahagi rin ng bilateral agreement ng Pilipinas at South Korea. Kaya naman makatitiyak ang mga Pilipino na ligtas at mapapangalagaan ang kanilang mga karapatan habang nagtatrabaho sa nasabing bansa. Isang requirement ang kasanayan sa Korean language.
Actually, yun pong uh, sinasabi nating caregiving pilot, may sarili po siyang employment contract para sa ating mga participants na mapipili. At ang employment contract po na ito ay dinevelop bilaterally through consultation ng dalawang sides.
Nakapaloob sa employment contract ang sahod, oras ng trabaho at social protection. Tinatayang nasa forty-nine thousand three hundred pesos ang sahod ng isang Pinoy doon, di hamak na mas malaki kumpara sa tinatanggap ni Riahana.
Someday magbibuild po ng bahay, mag-iipon. Pag uwi po, magbibuild po ng business.
Dalawang araw lang ang inilaan ng D M W para makapag-apply dahil limitado lang ang bilang para sa nasabing trabaho. Online ang unang hakbang para sa application. Makikita sa website ng D M W ang application form. Kaya naman payo ng D M W, mag-ingat sa mga scammers. Noel Talacay para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.